Kabayan, animal lover ka ba? Mahilig ka bang mamasyal sa kagaya nito? Well tara, samahan niyo ako at ating tingnan kung anong meron dito lang po yan sa Dubai Safari Park.
Okay guys, ngayon on the way kami papunta sa, papunta sa Sapa, Safari Park.
Keep left at the fork.
So titingnan natin doon kung anong meron at ating dadalawin ang ating kamag-anak. So tara guys, samahan niyo ako sa aking adventure. Dito lang yan sa Kabayan in Dubai.
Kabayan, alam mo ba ang Dubai Safari Park ay isang eco-friendly safari park at matatagpuan ito sa United Arab Emirates dito sa Dubai. Dito lang po yan sa Al Warqa five on Hatta Road area lang po mga idol. Kabayan, alam mo ba ang Dubai Safari Park ay isang malaking park na matatagpuan sa Dubai Emirates? Ito ay isang lugar kung saan maaaring tuklasin at obserbahan at ibang-ibang uri ng hayop mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ito ay malawak na espasyo na di dinisenyo upang maging tahanan ng mga hayop at mayroon ding mga pasilidad tulad ng safari, rides, enclosure. So ayun na nga mga kabayan, so ito po yung ating mga entrance fee, depende po sa package na iyong kukunin. So ako po ang kinuha ko ay yung fifty dirham lang po kasi regular. So lalakarin ko na lang yung papunta sa destinasyon yung aking uh, gustong puntahan. So hindi ko na hindi ko na kailangang mag, uh, sumakay dahil maglalakad ako at nakaka-exercise pa ako. So ito po yung aking ticket worth fifty dirham. So papasok na po ako sa loob mga kabayan. So samahan niyo ako sa aking journey. Tara, titingnan natin yung ating mga kaibigan sa loob at ating kumustahin. So tara, let's go! So yun mga kabayan, pagpasok mo pa lang, so ito agad ang main entrance nila. So madadaanan mo na agad yung uh, souvenir. So kung gusto niyo bumili ng mga souvenir dito, so ito po yung kanilang mga paninda dito. At bago kayo pumasok sa loob, kung gusto niyo po mag uh, uh, gumamit ng washroom, so mayroon dyan na po yung washroom. So ayan po yung mga souvenir at pwede kayong bumili dyan. At ang dami po ng kanilang uh, mga bilihin at marami kayong pagpipilian. So tara mga kabayan, uh, papasok na po tayo sa loob at dito na po yung entrance. At syempre bago pumasok at napadaan ako rito, ang gaganda ng kanilang mga sombrero at tumingin-tingin muna ako.
Ito, nandito na nga po sa loob. Kung gusto mo naman na um, mag-rent ng sasakyan, parang motorbike siya. So ayaw mong maglakad, so pwede-pwede kayo mag-rent dito. Ayan. At ito po yung mga pwede natin puntahan. So African Village, Explorer Village at Asian Village. So tara, punta na po tayo sa African Village. So let's go mga kabayan, samahan niyo ako kung ano meron dito. Ayan. So yun na nga mga kabayan, nandito na ako at naglilibot-libot dito. So ang una kong pupuntahan ay ang African Village. Yes, African Village. So tara, tingnan natin kung anong meron dito at ating kukumustahin yung ating mga kamag-anak na nandito. So tara mga kabayan, let's go! At yun na nga, hindi na ako nagsayang ng oras. So pinasok ko na yung dapat pwedeng pasukin dito. So una kong pinuntahan yung mga uh, kagaya po nito. So tara, obserbahan nyo po mga kabayan at aking ipapakita sa inyo yung iba't ibang klaseng uh, snake na nandito.
Wow!
Sana all talaga. Hehehehe.
Kabayan, kunting kaalaman, alam mo ba ang gorilla ay isang uri ng hayop na nakasalamuhan natin sa mga hayupan o zoo? Ito ay isang malaking mamalyang may kulay na itim at mabalahibo at malaking braso. Kilala ito sa pagiging malakas at matagalang pagiging Buhay. Ang mga gorilya ay nagsisimula bilang mga maliliit na sanggol na tinatawag na mga bayawak. Mabilis silang lumalaki at halos katulad ng laki ng mga tao. Kapag sila ay mga matanda na, mahilig silang kumain ng mga halaman, prutas, at sariwang dahon. Sa kultura, laging sinasama ang gorilya bilang simbolo ng lakas at katatagan. Nyala ay karaniwang tinutukoy na antelope na kilala sa pangalang Nyala. Sa Ingles, ang nyala ay isang uri ng hayop na makikita sa kakahuyan at pastulan ng Aprika. Ito ay makik- ito ay may kasing laking katawan at may mga sungay na panlalaki na may kurbadang pangkatawan. Mga nyala ay kilala dahil sa magandang kulay ng kanilang balahibo na kadalasang may mga tansong pindot o mga guhit. Madalas silang matingnan sa mga pares kung saan ang lalaki ay mas malaki at mas matatag kaysa babae. Mahilig ang mga nyala sa mga damuhan at mga halamang mababa. At narito pa ang ilang mga hayop na pwede nyo makita. So enjoy nyo lang yung panunood at itutur ko kayo sa iba pang hayop dito sa Dubai Safari Park. Enjoy nyo lang po mga kabayan.
Kabayan, maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Dubai Safari Park. Naway nag-enjoy kayo sa aking binahagi ngayon. At kung nagustuhan nyo ang aking video, i-follow nyo po ako para po sa marami pang mga vlog dito sa U A E or sa Dubai or kung saang Emirates. Maraming salamat po and have a nice day. Enjoy!
Guys, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share my videos and click the bell button, so that you're updated for my latest videos. Thanks for your support. God bless and have a great day.